May nangangaroling bang ganyan? Nakatalikod? Ah.
Kapal ang ulap, sa likod nito ay may liwanag.
Mm. <laughs> Mm. Sige, upload ko to ah.
Liwanag na ito'y natagpuan.
Mm. Dali na.
May
Harap ka dito ah.
Harap kayo ah.
bukas
Kala ko mangaroling kayo.
ibig ng mga yakap.
Mm. <laughs> Oo.
Dati mahal yung bayad niyan.
Hilom ang lahat ng sugat. Namamas ko po.
Tapos na.
Wala na nga siya.
O, taglima kayo. Nandito kami sa lugar kung saan bawal ako.
Hmm.
<laughs>
Nangyari.
Wala akong makita.
Ayun na. Ayun na. Ayun na po si.
Yan, magpapakain tayo ngayon. Yan. Ham, longganisa, hotdog, egg. Yan. Yan lahat. Ayusin natin. Yan, nabalot ko na lahat. Tara, hatid natin. six forty-two na. Late na tayo ng two minutes. Pero okay lang kasi seven dapat madideliver na itong mga to. Hehe. Hintayin na lang natin si Rapunzel para pick upin niya itong mga to.
Di ko alam bakit nandito ako sa loob. Ang alam ko, ihahatid ko lang eh. Ba't kailangan ko pa i-distribute tong mga to? Nahihiya pa naman ako humaharap kapag lalo na kapag ako'y nagluluto tapos malalaman nila na ako'y nagluluto para sa kanila. Ayoko naman magsinungaling.
Hindi ko alam tubig eh. Kung sino yung wala.
Baka para sa'yo talaga yan.
Kulang nga yung ano eh.
Bye-bye. Bye-bye.
Hintayin mo na lang kaya ako.
Saan? Doon na kita sa labas hintayin.
Dambu. Dams. Hindi ka. Ano? Eto. Ano masasabi mo? Ha? Kumusta ka? Ha? Pakabait ka ba? Ha? Saan nagpunta si Daddy? Ha? Hindi ka niya sinama? Ha? Sumbong mo sa akin pag may kasama siyang iba na. <laughs> Joke lang. Sige na. Diyan ka lang. Hello guys. Ito si Dambu. Mabait siya ngayon. Mabait siya ngayon. Sinundo niya ako. Hmm? Ayan, si Dambu. Ayaw niya umalis. Yan, yan. Hinihintay namin si Daddy. Andun si Daddy, bumibili siya sa sa loob. Nandun siya sa loob. Waiting lang kami. Gutom ka na ba? Dams, gutom ka na. Wait natin si Daddy. Ne. Ayan siya. Behave lang siya. Smile ka muna. Eh, pogi-pogi naman yun. Ang pogi-pogi naman yun. Eh. <laughs> Ang pogi ni Dambu. Yan. Yan siya. Oops! Saan ka punta? Ah, okay. Andiyan lang siya.
Chicken pepper steak and
Ang pogi ni Dambu.
tapsilog ng seven eleven.
Ang pogi ni Dambu. Ngumingiti siya dun.
Hmm.